Council namin, sir. Eh, bakit kung wala ka tinatago? Ito, sibilan na sibilan. Wala problema. magpa siya kung nagsinungaling siya. Malaman ba natin doon na, na, na nagsinungaling siya na according to him doon siya sa loob ng Stasyon Hinuli. Okay siya. Ikaw, ayaw mo. Tapos, sumunod po siya, sir, eh, para hindi pa po sila tumitigil dyan, sir. Eh. Eh, kaya in-resto na rin po siya, sir bukod po doon sa naunang pag nila sa akin, sir, hindi naman po sila tumitigil pa dyan, sir. Kung um, sabi mo, hindi po totoo yun, sir. Uh, hindi ka hinuli doon sa kalsada? Hindi po. Di, doon ka hinuli sa estasyon talaga? Opo. Makikita naman po yun sa, <clears throat> kung may CCTV Mr. Po Chair, doon. pwede akong -ano? Yes, yes. Are you willing to submit yourself to a polygraph test, both of you? Your Honor, I will consult first our lawyers. Ikaw, willing po kayo, Mr. Vicente? Ang mag-submit po? ng uh, polygraph test, lie detector test. Opo. Na para mapatunayan kung ikaw, ikaw ay nagsisimaling o nagsabi na willing opo, ka? Opo. opo. Ikaw, you will consult your lawyer. Yes, Your Honor. Uh, Ipagbaya po namin sa trial yung... You Hindi nga, wag mo nang iigip muna yung trial. Dito muna tayo. Dito muna tayo. So, ayaw mo mag-polygraph. Uh, ayaw mo. Magtatanong po muna kami sa council namin, sir. Bakit kayo magtatanong kung wala ka tinatago? Ito, sibilyan na sibilyan. Walang problema. magpa din siya kung nagsinungaling siya. Malaman mo natin doon na, na, na nagsinungaling siya na according to him, doon siya sa loob ng Stasyon Hinuli. Okay siya. Ikaw, ayaw mo. Mag-lawyer ka pa. Ah, walang. Uh, yes, Your Honor. Okay. Uh, I will, sir. I will. Uh, Very good. Submit okay. This, sir, for uh, polygraph test, sir. Ayun. Thank you, Mr. Chair. So, M Maliwanag, ha? Sa kanina sinabi mo, sa, doon sa scene mismo, hinuli mo. Ngayon na nakita natin dyan sa CCTV na umalis siya, na hindi niyo hinuli, hapon sa sa si Meron ka na naman ngayong bagong versiyon na sa unahan mo hinuli dahil nandoon pa kay sa unahan, hindi pa kay nakalis. Yes, sir. Yung po ang nasa apidabit namin. Doon po namin sila Ay, hinuli. Nandiyan ka sa naman sa apidabit mo. I am not asking about your apidabit. I am asking about the real uh, incident, the facts of the case. Yan ang tinatanong ko. Puro ka lang apidabit. Halata talaga na nagsisinungaling ka dito. Kasi apidabit ka eh. eh Alam ko yan. Alam ko yan. Ilang beses na... Alam ko yan. Alam, wag mo na akong lukuin. So, Mr. Chair, alam ko yan. So, polygraph test, silang dalawa pumayag. Hindi, hindi siya pumayag. hindi, uh, pumayag daw siya, sabi niya, okay na, di ba? Yes, sir. Ah, okay. So, sa ngayon, we cannot... Uh, hindi pa natin siya ma... Masayin, ma ba, ba, in contempt dahil uh, mal malaman natin sa result ng polygraph test. Yun ang basehan natin. And okay, we should use the NBI, Mr. Chair. Siguro. Yung polygraph test ng NBI. NBI. Ha? Gusto mo. Okay sa'yo. Very much feeling po ako, sir. Pero kung makaka-apekto po yun sa kaso na isinang namin sa kanila, sir. Kagaya po nasabi sir. Hindi, so, namin so, gagamitin yan sa kaso. Dito lang sa investigation namin dito. Dito lang yan, sa committee na ito. Your Honor, as advised by our counsel, uh, makaka po ito, ito sa aming uh, under uh, ongoing trial. Oh, so, ayaw mo na, mag-polygraph. Ayaw mo. Saan na, counsel mo? Saan yung counsel mo? Yung nga po sir, wala po dito. Kaya po, I, I ask myself At Tapos sir. ngayon sabi mo, as okay. advised by your counsel, it appears na may counsel kang kausap. Wala kami nakikita ang counsel. Wala nga po dito sir, kaya po ang request ko is. Pero kanina pumayag ka, ka, ka tapos sabi mo, may nag-advise na counsel. wala naman nakikita invisible, baka may counsel dito. Ano? No, sir. ang, advice po sa amin if makaka-apekto po sa... sa ongoing trial, we have to consult them first. So regardless sa counsel mo, ano, your own volition, your own decision. Payag ka? Hindi. Uh, mag po ako ng lawyer. Mag sir. Bago ka na. Kanina. Yes, karapatan mo yan. Karapatan mo. Pero ngayon, it appears na pabago-bago ka. Kaya na, gusto mo. Tapos, ganina, ayaw mo. Tapos, maya maya, okay ka na. Gusto ka na. Gusto mo na. Mr. Chief. Tapos ngayon, nagbago na naman. Yes. Sir. For the past more than two decades, Ganito po palagi ang nakita kong sitwasyon. Palagi. Hindi ko na po mabilang. Hundreds na po na kung saan nang abuso po itong mga kapulisan natin at nagsinungaling, binaliktad po yung biktima at yung biktima na hukulong. Ito po ay nakakagigil dito, Mr. Chair. Now, papayagan ba natin makalusot sa atin nandito na itong nagsisinungaling? And you know, and I know, in our hearts, na nagsisinuhin siya. Hindi ka nila pwedeng burahin, Mr. Chair, kasi ikaw isang chief PNP dati. At alam mo, ramdam mo na sinuling siya. Halatang halata. Kanina sabi niya, oo, bandang huli sabi niya, I consulted my lawyer, hindi na pwede, my counsel hindi na pwede. Kaya sabi Senator Tolentino, nasa inyong lawyer mo, wala. So halata, Mr. Chair, na sinuling itong taong ito. Bakit pa natin pakawalan ito at payagan natin na pati tayo pagsisinungalingan? So, so kaya, clear. kaya a motion? Senator Your Honor, uh, I I would uh, heed the inclination of the Honorable Chairman, but complying with the Supreme Court decision, and for the record, in Ong versus Senate of the Philippines, it, this is GR 257-401. Sa huling pagkakataon po, ah uh, Lieutenant Bernardo, tatanungin ka ng committee, nagsasabi ka ba ng totoo? Yes, Your Honor. Hindi ka nagsisinungaling? Yes, Your Honor. At kung napipinto na ngayon ang pagpapataw sa iyo ng isang contempt order ng committee ito, pwede mo bang sabihin sa committee ito kung bakit hindi ka dapat site for content. Dahil nagsasabi po ako ng totoo, sir. Your Honor, Mr. Chairman, I... Well, ito. Eh, yung dalawa. Kasama kayo. Do you, do you support his statement na hinuli nyo siya doon sir? Yes, Your Honor. Kasama ka naghuli? Yes, Your Honor. No. Ikaw? Yes, Your Honor. No. Saan yung hinuli? Doon po. So, Tapos yung claim niya sa police station, hindi totoo yun? Hindi po, sir. Okay. So tatlo kayo makukuntem dito, ha? Kung nagsinuha yung tatlo. Mr. Madagdagan, imbis isa lang makuntem, kayong dalawa, madagdag. yayain natin sila ng ano. Kayong dalawa, pa, willing din ba kayo magpa, ano, lie detector test? Ikaw muna. So, willing ka. Ano po yung ano po sir nang ano po sir? Hindi, ikaw lang muna. Hayaan mo siya. Ikaw lang. Willing ka magpa magpalay detector test. Kasi willing tong biktima niyo eh. Willing ka? Baka tumingin sa kanya, ikaw, misalang kang discarte. Eh. Willing po, willing po. Sir. Very good. Very good. Yung pangalawa, si Corporal Bissend, willing, willing ka magpa-lie detector test. Magkukonsulta po muna ako sa abogado namin, Your Honor, para baka maka-apekto po sa isinampan namin din ma naman. Na mamda. Ito, ito, na lang, ito okay, na lang. Okay, so, willing ka so, na. Iti-test ka ngayon kung totoo yung sinasabi mo na sinusuportahan mo yung statement ni Bernardo na hinuli nyo sa area talaga. Ha? Yes. Okay. Sa side. Yun ang tatanong sa'yo. Okay? Ha? Okay ka? Very good. Yan ang polis. May bayag. Eh, ito puro consult pa sa lawyer eh. Kasi magsasabi ka magkaya ng totoo. Ha? Ah, magsasabi ka ng totoo na doon yun ulit sa area. Okay. Doon sa site. Yeah. Sa po, pabahay po. Ano po? Sa po. Sa bahay. Bahay po. Rest 3. Sa? Sa Yun nga. Sa loob kayo galing, di ba? Yes, Saan banda nyo hinuli siya? Doon lang po, sir, sa may bandang una unahan pa po. Sir. Hindi na-covered sa CCTV? Hindi po, sir. Sa unahan? Oh, po, sir. Nagmotor siya? Nung hinuli nyo? Oo oh, po, sir. Dahil hinahabol na po yung tatay niya, sir. Ha? Hinahabol niya po yung tatay niya, sir. Hinahabol niya? Gusto niyang bawiin? O ano anong gusto niyang gawin? Anunulak po siya, sir. Ha? Gusto niya po, sir, kuha ni tatay niya, sir. Okay. Bat bat ka tumatawa, Mr. Vicente? Sir Julius, Na natatawa lang po ako sa mga kasinungalingan po eh. Kayo po, Ma'am. Sir, talagang nakakatawa po talaga, sir. As Ay, pwede mo out kayo ng dalawa daw. Kayo po kayo. Si si Ma'am lang po. Tapos sa po kayo nag-out. You swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this investigation, Ma'am. Thank you. Please take your seat. So, Ma'am Marcel, magka magkaano-ano kay ni Julius? Ay, microphone, pag on Bayaw ko po, tsaka po, oh, binan ko. Okay. mag isang bahay lang po kami. Sige, ano po yung nakita nyo? That time po, talaga, sir, yung nangyari po yung around 5.30. Hindi, tapos, 30... tapos na po tayo doon. Uh, yung paghuli dito kay Wala, Julius. Wala, dito po lang siya, doon sa presinto, hindi sa bahay namin. Kasi sa at that presinto. time yun, paghuli ng binan ko na laki, sabi ng, ng binan ko babae, Julius, sundan mo yung tatay mo kung saan dinala, kung nasa presinto po ba. So, maya-maya po, sinundan nga po ni na Josephine, nakaalis na po sila, sir. Pagpunta po na ng presinto, tinatanong po ng bayaw ko na kasama pa yung, ano, yung kalibin partner ng hipag kong tomboy, tsaka yung tomboy na sinampal po ni Sir Bernardo, Sir, nandiyan po ba tatay ko? Hindi pa nga nila sinasagot yung tanong ng bayaw ko, bit-bit na po nila tong bayaw ko, papasok sa loob, na parang ginawa po nilang baboy. Tatlo po ang nag -bit, bit dalawa sa paa, isa sa, ano po, dito po sa balikap. Doon po nila hindi ulit talaga, sir, hindi po sa area ng residentry. Ikaw, sagutin mo. Your Honor, ano po? Totoo yung sasabi niya? Ay. Ha? Po. Kasi yun ang magiging laman ng mga questioning sa polygraph test. O, yung statement niya versus pinasinulingin mo yung statement niya at siya rin. Willing ka to test, Mama Rizel? Yes, sir. Okay. God knows po, sir, kung sino po nasasabi ang totoo. Uh, Your Honor, kaya po ako pumayag po. Kasi po, yun po yung totoo eh kung po yung mga kasama ko po, magkukusult po muna kasi po may nakasamba po kami kaso sa kanila. Tatanong lang din po muna ako, sir. Kasi po, may po ako sa kanila, sir. Eh. Aya po ako sir willing po kasi kasi eh, ano ko ikaw, bu bumilib oh, kanina, po totoo. Ikaw bumili na ko sa yung kanina eh kasi sa yung okay, tatlo. eh, mo yung dalawa hell, okay, ikaw sir. lang ang polygraph test. But sabi ko ayan ang pulis, may bayad. Tapos ngayon po bu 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 bubaligtad ka na. wala wala ko sa iyo. Wala wala kasi wala Wala Ay, ay, ay nako. So okay ka na. Ayaw mo na ayaw mo nang magpo test. ano po muna namin sir. Yes, sir Dr. Tolentino. council or councils, the, the committee perhaps can provide them with lawyers now. Ang daming abogado sa legal uh, services. Your Honor, mayroong mga abogado dito ng kan? police. ang abogado dyan? Abogado ng police. O oh, ito. Can you provide uh, services to them? Advise mo sila kung anong gusto nila? Uh, Your Honor, huh? if we can provide them uh, five, eight minutes para mag-usap sa isang sulok Sige. sa kantoron nalo, ka man. and suspend the hearing right now. Identify yourself, sir. Huh? Let me introduce myself, sir. Uh, Sige. Major Chamayo Guevara from BNB Legal Service, sir. Uh, in this case, sir, uh, these uh, personnel, they have their own uh, legal officers in their regions and uh, uh, provinces, sir. They have their assigned legal officers there, sir. Uh, Pero sa ngayon, ikaw, wala man dito yung mga legal officers nila? For this purpose only. For okay, this purpose, purpose lang. For Advise mo sila, bigyan mo ng legal advice. Kung anong gusto mong may advice sa kanila? Willing ka? Yes, sir. Uh, I, will, I will talk to them, sir. Yes. Okay. I will uh, tell, uh, consult the other uh, senior lawyers here from the legal service, sir. Do that, do that. Oh, we, we can... Uh... Oh, yung oh, yun, yun, sir. Oh, may dalawang lawyer na siya, sir, dito. Human oh, rights, oh, sir. sir. Ayan. Human so, rights. Ayan. Human rights. So, ano, okay, okay sa'yo? Multiple lawyers, sir. Ang daming lawyers. Uh, okay. Your honor, sir. Uh, Aming uh, ongoing trial. Yung po on sabi na. Pero very much willing po kami. Your okay, very good. Yes, sir honor. Okay, very good. Yes, sir. I'm not willing really to comment. So, thank you. At least, bigyan kayo ng magandang advice sa lawyer okay. namin dito sa Senado. So, Sir Turtulbo, we can ikwan natin sila. Kailan natin sila pa-schedule? Mr. Chair, willing, ano? Si Ma'am Maricel Molmisa and Sir Julius Vicente, both okay. of you are willing also? Okay. Yes. Okay. okay. Okay, so, as of now, it's your word against their word. Your word against your word. To settle this scientifically, malaman natin kung sino sa inyo ang nag uh, naga uh, We will submit to polygraph test. Pero your, uh, uh, Yeah. Uh, may, may, uh, in in view of the latest development, and with the assistance of council for the record may may the chairman now direct the committee secretary to. Organize the lie detector test uh, within five days to cover five resource persons present here, namely Maricel Molmisa, Julius Vicente, uh, and the three police officers uh, who recently met with their uh, committee-appointed counsel. I so move, Mr. Chairman. So there's a motion from Senator Tolentino that uh, the apur uh resource persons the law from the side of the vicente and that low from the side of the pnp will be subjected to polygraph test uh, and advise uh, the secretariat to facilitate within five days so any objection hearing none the motion is approved secretary uh, you do the appropriate action Thank you. So we will schedule the next hearing for this particular case after yung inyong polygraph test Kukontakin kayo ng uh, sekretaryat kung kailan kayo mag uh, kailan ang schedule ng polygraph test niyo. So punta kayo dito or kung saan man ang binyo. Okay? Copy po your Honor. So thank you. Thank you. So, Senator Tolpo, you want to add some more? Um, okay na ako for now, uh, Mr. Chair. Hintay na natin yung result ng polygraph uh, test. Thank you, Your Honor, uh, Senator Tolentino. So, we will conduct kind of another hearing for this case after your polygraph test. Malaman natin kung sino ang nagsasabi ng totoo. Huh? So, from here, we proceed to the next case, the John Francis Umpad case. Sinong in charge to? So, okay na kayo? Sakay ka nga niyo. Baka mamaya mag-motion si si Tolentino na i-contempt kayo. Bilisan niyo. Abang wala pa ng motion